Oh shit! Oh shit! Oh shit!
Mango.
Oh.
Ba't maliit? Malilibre ka na nga lang, maliit pa.
Isang araw habang nagsiselfone ako, nag-PM nga pala sa akin si Itchang Bunggan. Ini-invite kami ni Aling Regina para pumunta sa bagong business niya. Kaya lang parang masama ang panahon. Ilang araw na kasi malakas ang hangin at umuulan. Syempre agad na ako nagbihis. Magmumotor lang ako para mabilis. Kasama ko nga pala si Aling Regina. So paano guys? Tara! Ang kaso lang very wrong. Inabutan kasi kami ng malakas na ulan. Pati nga pala si Itom na basa. Hindi na nga pala kami dadaan kila Kuya Dugs. Dito lang kasi sa Purok 6 yung business nila Itchang Bunggan. Napakaganda nga pala dito guys. Tapos napakalawak pa ng parking. Balang araw gusto ko rin magtayo dito ng business. Char. Nakikita ko na nga pala si Boy Skincare. Nandito na rin pala si Kuya Dugs. Agad nga pala ako nagulat. Nandito kasi yung tarpaulin ng Team Dugyot. Mabuti na lang talaga hindi lumakas ang ulan. Pumasok na nga pala ako sa tindahan nila Itchang Bunggan. Merienda nga pala yung kanilang tinitinda. Meron ditong putlong at burger. May fishball at kikiam na din. Tapos samahan mo pa ng french fries. Nagtitinda din pala sila ng siomay. Ang kaso lang biglang may dumating na problema.
Oh shit! Oh shit!
O bakit? Anong ginagawa mo dito? Bibili ka? Bakit may pera ka ba? Wala ka naman pera, di ba? Kasi puro ka isda, tapos panay ang gala mo sa huling mga upload mo, tapos hindi kami kasama. Anong karapatan mong pumunta dito? Lumayas ka!
Bala ka? Kesa masira ang araw ko, umorder na lang ako kay Itchang Bunggan. Paborito pa naman to ni Aling Regina. Kaya naman food trip na naman ang mga ipis. Grabe guys, napakasarap ng lasa ng putlong nila. Hindi lang yun guys, napakahaba pa. Nag-order na rin pala ako ng burger. Sinamahan ko na rin ng french fries. Bakit kaya ganito ang ugali ni Boy Ubo? Samantalang napakabait ko naman sa kanya. Kesa magmukmok, kumain na lang ako ng burger. Para sa akin, masarap ang burger nila Itchang Bunggan. Sa katunayan guys, sarap na sarap nga pala si Aling Regina. Nandito rin pala yung ibang kamag-anak nila Itchang Bunggan. Nakasuporta at nakaalalay sa business nila. Hindi lang yun guys, napakaganda pa ng ambience. Kung nauuhaw ka naman, meron ditong bilihan ng mga inumin. Umorder na ako para sa amin ni Aling Regina. Dahil mabait naman ako, ililibre ko ang buong Team Dugyot. Syempre, ito nga pala yung para kay Aling Regina. Napakasarap nito, promise. Ito naman para kay Kuya Dugs. Para naman to kay Itchang Bunggan. Para naman to sa atin ni Kuya Dugs. Ito naman sa bayaw ni Kuya Dugs. At syempre, para kay Papa Dugs. Ang sabi ni Skincare, hati na lang daw sila ni Kuya Dugs. Kaya naman ibibigay ko na lang to kay Boy Ubo.
Ano to?
Mango!
Mango?
Oh.
Ba't maliit? Malilibre ka na nga lang, maliit pa.
Oh shit! Oh shit! Buti nga nilibre ka eh.
Gusto mo, ikaw pa ilibre ko ng malaki eh. Ang liit nito, tingin mo sa akin. Bata? Bata ba ako? Bata?
Ayaw ko na makipagtalo kaya umorder na lang ako ng siomay kila Itchang Bunggan. Dito pipigaan mo na lang ng kalamansi at pwede mo nang kainin. Dahil gusto ko maging halimbawa sa mga kabataan, itatapon ko to sa tamang basurahan. Medyo dumadami na rin pala ang tao. Pwede ditong tumambay at magpahinga. Isama nyo na rin ang buong tropa. Dahil dyan, big big shoutout nga pala sa mga batang to. Mag-iingat kayo at huwag kayong lalayo. Kung hindi nyo na itatanong guys, dati nga pala kami nagtitinda nito ni Aling Regina. Kaya naman kahit papano nagbigay kami ng konting payo. Hindi naman kami madamot pagdating sa kaalaman. Kaya lang si Kuya Dugs biglang nagutom. Grabe guys, mukhang masarap. Dahil maghahaponan na, kailangan na rin namin kumain. Nag-order na rin kami para sa amin. Kaya naman guys, food trip na naman si Kuya Boy Machonurin. Grabe guys, napakasarap. Kaya naman ano pang hinahantay nyo? Pumunta na kayo dito sa food park. Makikita nyo dito si Itchang Bunggan. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!
Guys, gusto nyo bang kumita ng pera habang nasa bahay lang kayo? Pwes, maglaro na kayo ng 1xBet! Sobrang bilis at dali lang pala mag-register dito. Guys, pag magre-register kayo, huwag nyo kakalimutan ng promo code. I-type nyo lang ang Machonurin. Dahil sa referral code na yan, pwede ka makakuha ng 7,000 bonus sa unang cash in mo pa lang. Dito pwede kang tumaya. Meron tayong boxing, basketball at casino. Tataya ka lang dito, maaari ka na manalo. At dito napakarami nyo nga pala pwedeng laruin. Kayo na lang ang mamimili kung ano ang gusto nyo. Laruin nga pala natin tong dice. Madali lang pala tong laruin. Yung black nga pala na dice ay pirate. Yung red naman ay ikaw. Kung sinong mataas na lalabas ay siyang panalo. Dito mamimili ka lang kung magkano ipupusta mo. Tumaya nga pala ako ng 20. Tapos pindutin natin tong place bet. 6 nga pala ang lumabas sa black. 7 naman sa red. Panalo tayo. Napakadali lang din pala mag-withdraw at deposit dito. Pindutin lang natin tong green sa may bandang kanan. Meron ditong Maya at GCash method para mabilis na makapag-withdraw at deposit. So ano bang inaantay nyo? Maglaro na ng 1xBet.